Nanawagan si Senator Christopher Lawrence Bong Go sa Department of Agriculture o D A na tulungan at tugunan ang pangangailangan ng mga lokal na magsasaka na isaan niya sa trabaho ng ahensya. Ito ay matapos pumalo sa one point three one billion pesos ang naging pinsala ng El Niño sa sektor ng agrikultura sa bansa. Ayon kay Senator Go na kinakailangang maglatag ang D A ng long term solution sa epektong dulot ng El Niño.
Kaya nga po, noong panahon ni Pangulong Duterte, mer meron tayong Free Irrigation Service Act. Libre po, no? At uh, tanong ko po sa D A, ano na bang implementasyon nito? Tulungan niyo po ang mga local farmers natin. Trabaho po ng ating Department of Agriculture yan. Tugunan ang pangangailangan na po ng ating mga farmers at hindi po sila dapat maging apektado dito sa darating na El Niño.
Sinagot ito ng senador kasabay ang pagpapasinaya sa Super Health Center sa Arayat, Pampanga nitong ikalabing apat ng Marso kung saan labing apat na Super Health Centers ang itatayo sa buong lalawigan ng Pampanga. Ang Super Health Center ay medium type ng polyclinic kung saan inilalapit ang serbisyo medikal ng gobyerno para sa mga kababayang Pilipino.
Ang Super Health Center naman po, it's a medium type of a polyclinic. Proyekto po ito ng D O H, iti-turn over sa L G U. Pwede po dyan yung panganganak, dental, laboratory, x-ray. Meron pong fourteen itatayo na Super Health Center sa probinsya ng uh, Pampanga. Kasama na po ngayong araw na ito. Ito, tapos na ang sa Arayat at sa Lubao rin po. At uh, isang paraan po ito na ilapit natin yung serbisyo medical sa ating na, sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga liblib na lugar. Through Super Health Center. Mahigit anim na raan po na Super Health Center tatayo sa buong Pilipinas.
Habang ang Malasakit Center naman ay isa rin sa isinulong na batas ni Senator Bong Go ay one-stop shop kung saan nasa loob ng ospital ang apat na ahensya ng gobyerno gaya ng PhilHealth, P C S O, D O H at D S W D para tulungan ang mahihirap nating mga kababayan. Lubos naman ang pasasalamat ni Arayat Pampanga Mayor Maria Lourdes Alejandrino kay Senator Bong Go, lalo na sa tulong na hatid ng proyekto nitong Super Health Center na malaking bagay umano para sa mga mahihirap na residente sa lugar.
Napakalaking bagay po kasi da, ah, dati nung wala po kami Super Health Center, ah, pangkaraniwang center lang. Ngayon po, matutulungan na po namin yung aming mga kababayan sa mga problema nila.
Sa kabilang banda, bilang chair ng Committee on Health and Demography, nananawagan naman si Senator Go na mas paigtingin pa ang sex education programs upang mapaalalahanan ng mga kabataan ukol dito. Habang nasa Arayat, Pampanga, nagkaloob ng tulong si Senator Bong Go sa limang daang mga residente sa Arayat na apektado ang kabuhayan dulot ng pandemya at iba pang krisis. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.